Ang pamilyang Zoldyck ay pinoprotektahan ng kanilang mga malalakas at mahuhusay na butler, at karamihan sa mga ito ay marunong gumamit ng kapangyarihan ng Nen. Masasabi rin natin na halos lahat ng kanilang mga butler ay bihasa sa iba't ibang estilo ng pakikipaglaban. Kung kaya hindi biro at basta-basta ang tinataglay na lakas ng mga butler na nagtatrabaho sa nasabing pamilya. Pero meron isang apprentice butler na kinakatakutan sa lahat, sapagkat sa mura nitong edad nagawa nitong pabagsakin ang isang blacklist hunter at ang grupo nito na nagtangkang pasukin ang mansyon ng pamilyang Zoldyck. Ito ay walang iba kung hindi ang apprentice butler na si Canary, unang beses na pinakilala ang karakter na ito sa episode 23 ng Hunter x Hunter 2011. Pinakilala si Canary bilang isang tagapagbantay at walang pusong butler, lalo na sa mga taong nagtatangkang pasukin ang mansyon ng pamilyang Zoldyck. Katulad ng ibang malalakas na karakter sa Hunter x Hunter, si Canary ay nagmula at pinanganak din sa Meteor City. Kung kaya bata pa lamang si Canary, bihasa na ito sa pakikipaglaban dahil karamihan sa mga taong naninirahan sa Meteor City ay nagsasanay para maging mahusay na mamamatay tao. Sa Meteor City rin nagmula ang mga orihinal na member ng Phantom Troupe na kilala ng karamihan bilang Spider. Maging ang mga assassin na nagtatrabaho sa mafia community sa Meteor City rin nagmula, kung kaya halos lahat ng kilabot na kriminal sa Hunter x Hunter halos sa iisang lugar lamang nanggaling. Kahit walang puso si Canary sa ibang mga tao, makikita naman ang pagmamahal nito at pagiging tapat sa pamilyang Zoldyck lalo na kay Killua. Na kahit bata pa lamang ito handa na nitong ibuwis ang kanyang buhay para lamang sa kaligtasan ng nasabing pamilya. Handa rin itong isakripisyo ang kanyang trabaho bilang butler para lamang magtagumpay si Killua na makapunta kay Gon para mapagaling ito. Na kahit walang kasiguraduhan na mabubuhay sila pagtapos ng misyon, sapagkat ang humahabol sa kanila ay mga nakakatakot na Nen user tulad ni Hisoka at Illumi. Na sa kasamaang palad alam naman natin na namatay si Goto sa misyon na kanilang ginawa, sa kamay ng salamangkerong si Hisoka. Kung kaya nagpapatunay lamang ito na hindi lang basta trabaho ang tingin ni Canary sa kanyang ginagawa sapagkat handa nitong isakripisyo maging ang kanyang buhay para lamang magtagumpay si Killua. Masasabi rin natin na matalas ang pakiramdam ng karakter na ito, dahil kahit malayo pa lamang nararamdaman na niya kung meron nagmamasid sa kanila. Maging ang pagpasok ng mga hunter sa testing gate ng pamilyang Zoldyck, malayo pa lamang nalaman niya na agad na merong parating na mga kalaban. Kung kaya masasabi natin na hindi biro at basta-basta ang pakiramdam at pandama ng karakter na ito. Dahil kahit si Kikyo na isang bihasang assassin nalaman niya agad na nasa paligid ito at nakatingin sa kanila ni Killua mula sa malayo. Masasabi rin natin na meron itong pambihirang bilis sa pakikipaglaban at nagagawa nitong maghanda agad sa mga delikado at mapanganib na sitwasyon. Nagagawa rin itong tumakbo ng sobrang bilis na katulad ng mga assassin, at kaya rin itong makipagsabayan sa bilis ng ibang mga mahuhusay na butler. Pagdating naman sa lakas ng pangangatawan, nagagawa nitong magpalipad ng tao gamit lamang ang isang malakas na atake.
Kaya rin ni Canary buksan ang testing gate sapagkat ayan ang pangunahing misyon para mapasama at maging isa sa butler ng pamilyang Zoldyck. Masasabi rin natin na matibay ang pangangatawan ni Canary, sapagkat alam naman natin na tinamaan siya sa ulo ng isang malakas na atake mula kay Kikyo. Na kung saan nawalan lamang ito ng malay at mabilis din nakabangon pagtapos magpahinga. Kung kaya para sa akin sobrang lakas ng pangangatawan ni Canary, dahil kung ibang tao ang tinamaan ng pag-atake na ginawa ni Kikyo paniguradong binawian na ito ng buhay. Gumagamit din si Canary ng isang sandata na kung saan kawangis ito ng isang pamalo na merong bilog sa ibabaw. Ginagamit niya ang bilog na bahagi para pabagsakin ang kanyang mga kalaban, at ang matulis na bahagi naman ang kanyang ginagamit kung nais niyang tapusin o patayin ito. Bilang isang apprentice butler ng pamilyang Zoldyck makikita na bihasa si Canary sa isang mano-manong labanan na kahit mag-isa lamang ito nagagawa niyang tumalo ng napakaraming kalaban. Nagagawa rin ni Canary na gumamit ng Rhythm Echo na kung saan isa ito sa pangunahing teknik na tinuturo sa mga assassin partikular na sa pamilyang Zoldyck. Masasabi rin natin na marunong si Canary gumamit ng kapangyarihan ng Nen, ngunit sa ngayon hindi pa pinapaalam ang kanyang Nen type at ang kanyang Nen ability. Malinaw din na may sapat na kaalaman si Canary pagdating sa Nen, sapagkat nagagawa nitong makaramdam at makakita ng mga abilidad na nagmula sa Nen. Masasabi rin natin na espesyal ang kapangyarihan na ginagamit ni Canary at kapag pinakita na ito asahan na natin na hindi biro at basta-basta ang kanyang mga kakayahan pagdating sa kapangyarihan ng Nen. Naniniwala rin ako na muling magtatagpo ang landas ni Canary at Hisoka, dahil alam naman natin na si Canary ang isa sa huling kasama ni Goto bago ito bawian ng buhay. Na kung saan marahil nagbabalak din itong gumanti kay Hisoka, dahil alam naman natin na si Goto ang isa sa taong malapit kay Canary. Na talagang nalungkot sa pagkamatay ni Goto kung kaya marahil nais din nilang bumawi kay Hisoka para pagbayarin ito. Pero kayo mga idol, meron ba kayong opinyon sa tunay na lakas at kakayahan ni Canary? Maaari niyong sabihin yan sa baba, para ating mapag-usapan. Maraming salamat sa panunood mga idol, at God bless sa inyo.